Dalan, mga suki, mga suki. Baka na kamo. Ay Huwebes ng tanghali ng hapon. Merindalan kita, mga suki. Ano ba meron ngayong hapon? Ah! Meron tayo mga tinapay. Pero meron tayong luluto ngayon, mga suki. Alam niyo kung ano yon? Hanapin niyo. Yan, mga suki. Meron tayong turon. Hindi yan saging. Kundi, yan, pulot. Mapulot yan. Mapulot na turon. Masiramon, tag-5 lang, mga suki. Bakal na kamo. Yan ang merienda nanda ngayong hapon. Si mamaya ay meron tayong lakad, kaya yan lang ang niluto natin para mabilis maubos. Pero siyempre, nandyan yung tinapay. Meron tayong palaman, may tambis na kita, mga suki. Diyan yung tinapay natin. Palaman. Ayun o, luluto at tayo ng turon. At ayan na nga ang suki. Salamat sa inyong panonood, mga suki. Salamat. Paki-share,